Naglambing si Fort, gusto daw niyang pumunta ng SM Baliwag at gusto daw niyang bumili ng toy. Pumayag naman ako kasi medyo matagal na din kaming hindi nakakapag-date. Ngayon lang ulit kasi pwede yung mga bata sa mall. Ang dami niyang gustong ipabili pero sabi ko kuhanin niya yung pinakagusto niya kasi isa lang yung bibili namin. Naintindihan naman niya kaya ayan, masyado siyang seryoso sa paghahanap kung ano nga ba ang kukuhanin niya. Nung nakapili na siya, pinakita niya muna sa akin at tinanong ako kung pwede ba yung nakuha niya. Okay naman kasi wala pang kamukha sa mga toys niya sa bahay. May nakita din ako mga puzzle, naisip ko na magandang activities to for kids kaya kumuha ako. Di ba sabi ko nga isang toy lang ang bibilin ko. Pero nung makita ko kasi to, feeling ko magugustuhan siya ni Fort. At nabusog na naman nga ako sa paglunok ng aking mga sinabi. Ito naman yung napili niya kanina. Parang hindi mapakali itong si Fort. Sabi ko aalis na ako, iiwan ko na siya. Aba, ayaw akong pansinin. Walang katinag-tinag, parang walang naririnig. Tapos matagal na palang expired yung Advantage card ko kaya nag-apply na ako ng bago. Si Fort naman excited nang umuwi. SKL, pagpasok pa lang namin ni Fort kanina, umagaw pansin na sa akin tong slipper. Tignan nyo naman kasi ang ganda, kumikinang-kinang. Tatlo yung color na available pero itong brown yung pinili ko. Mahilig kasi ako sa mga ganitong color. Sakto nga at nakasale kaya binili ko na. Ang daming nakasale na slippers dito, mga buy one take one. Ang gaganda ng mga design tapos ang gaganda din ng kulay. Puro buy one take one. Ang ganda din ng fit niya sa paa. Ito nga gusto ko sanang bilhin. Maganda siya sa beach kaso hindi naman kami nakakapag-beach kaya wag na lang. Yung isa na lang muna, yung kumikinang-kinang. Ito din pala ang ganda, buy one take one din. Bagay na bagay ito sa mga mapuputi ang paa. Sana all. Tatlong kulay din yung available. Ito yung klase ng slipper na kapag suot mo, simple pero elegante. Tinanong ko si Fort kanina kung nagugutom ba siya at kung ano yung gusto niyang kainin. Wala daw, busog daw kasi siya. Pero pagdating sa sasakyan, gutom daw siya at gusto niya ng Jollibee. Kaya naman napa-drive-thru kami. Chicken ang pina-order niya. Siyempre pagdating sa bahay, alam niyo na. Nagbihis agad siya at i-open na daw niya yung mga toys niya. Sabi ko na nga ba ito talaga yung magugustuhan niya. Ang ganda kasi, ako nga nagustuhan ko. Tapos naka-sale pa kaya bongga. Iniwan ko muna sila sandali, kumuha kasi ako ng scissor. Tignan niyo naman si Alicia kung gaano kalikot. Wala akong nabili para sa kanya. Hindi ko kasi makita yung hinahanap ko na magugustuhan niya. Kaya medyo nagtagal kami kakahanap ng para kay Alicia. Hanggang sa nainip na si Ford, kaya sumuko na kami. Tapos bigla ko naalala na meron pa pala siyang toy sa bahay na hindi pa nabubuksan. Ito nga inilabas ko na para sabay sana sila ni Fort na mag-open. Pero si Alicia bigla na lang nawala. Kalikutan na talaga. Pero hindi pa din ako nagpatinag sa unboxing. Parang nagkapalit nga yata kami ni Fort. Ako yata yung may gustong maglaro. In fairness, happy yung anak ko. Yung kay Alicia naman ang i-open natin. Sa DV Mart ko siya nabili. Ay mali, yung lolo pala niya ang bumili. May kasama na ding diaper, ang cute. May isang nanay na naman po ang mag enjoy sa laruan ng kanyang anak. Aminin. Si Alicia naman walang pake. Ako yung laro ng laro, ako yung tuwang-tuwa, tapos siya tignan niyo. Sabi niya, bahala ka na dyan, mami. Si Fort nga natutuwa din, pero si Alicia wala talagang katinag-tinag. Tignan niyo, sobrang cute din itong stroller. Aaminin ko na nga, ako talaga yung masayang masaya. Kaming dalawa ni Fort yung nalilibang. Bigla nga ako natawa sa kanya. Paano ba naman kasi sabi niya may bago na daw siyang kapatid.